Eight. down up four down up five down up six down up, six. up seven down up eight down up nine down up nine. Ten. ten down five. up 11 yes, walang wala nang tumataas ah gede yeah, gede so, yes, up one. one down up, up. Two. two down three down four down five

Para lumakas ang core niyo, mag-exercise kayo ng core. push so, yes, pwede yun sa planks. Yes, Ito ha? Mga yes, abdominal crunch, reverse b, marami sa YouTube ah. Ikanta, gawin n'yo lang. Gawin 'yung routine, di ba? A good leader establishes his own daily routine. Kaya hindi siya nalulumural, hindi siya ah, parang nagbe-negative sa mga nangyayari sa araw kasi may routine siya. Ah, bayan mo na. tigok ko sa exam kanina bukas maka post up sit up naman ako ng na 100. Yes, May routine yes, siya, di ba? Yes, sir. Oh, so, you do that, ha? Yes, yes, sir. And bring that uh, practice in your platon leader. Yes, sir. Yes, sir. That? Yes, sir. So, sariling sikap. It's initiative tawag doon. It's yes, sir. Yes, sir. I, yung yung mga senior yung kung nakumarap sa akin sa promotion, hindi na makasit up, hindi na makatakbo, hindi makapus up. Ang tawag mo doon. Pag, pag kayo ay hindi makapasa, 50, hindi kayo ma-promote. Yes, hindi kayo ma-promote, face, face the ASB kayo, board. Tanggal. At maraming na nasampulan. Hindi yes, yan? Yes, <laughs> Ang kagaya ko, ah, numero no siya ko sa patamad-tamad at hindi. Yes, Kasalanan mo yan kung lumubo ka dyan. Tumaba ka hindi makapasa. Ngayon, gagawa ko ng paraan para maipasa kita. Hindi Ang army mag-adjust. No, no, unfair, unfair di ba? Yes, so therefore kayo, siguro din yung, yung mga ginagawa natin ngayon you do it kahit lang man nagbabantay na si Sergeant in. so, yes, intindihan? yes sir, wala mang uh, si Sergeant Kabunok na tumitingin sa inyo yes sir Mayuanag? yes sir yes, oh, sa posisyon move 15 15, 15. 15. tapos look up wag, tumingin sa lupa so, yes, Okay. okay uh, down up 1 down up 2 down up 3 down Up, down, up, down, out, down up, down, up, down, up, down. Yeah. O, oh, tinayin yung kaibahan. Sino ang hindi bilang? Kanina ang hindi bilang? Bilang dalawa. Ulit, down. Parehas na silang dalawa hindi bilang, no? Mag-matter <laughs> no kayo dalawa nagsasabi na hindi bilang. Ipakita yung bilang. Down, up, down, Down. Up. Down. Up. Very good. Parang parang okay. yung. Ano ba? So, so, okay. Hindi pwede sabihin nyo na, ah, babae ako, kaya mahina ako. Pumasok kayo dito, nagsasabi kay parati na, I want to be like the men. I want to be platon leaders like the men. Tama ba? Yes, sir. Kasi nag-apply kayo, grabe istorya yun yung bulatik kayo. Yes, sir. So, equal opportunity yun. So, Pagbigyan na equal opportunity, pag napasa mo na yung servisyo, okay magpa-bebe, huwag yung para magpa-exem ako, magpa-special treatment ako. Kasi babae ako, hindi ganun. Yes, sir. Sir. Yes, sir. Babae ako, malakas ako. Yes, sir. Yes, sir. Pakita uli. Yes, sir. Babae ako, sabi. Babae, babae ako. ako. Malakas ako. Malakas, malakas ako. ako. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Up. Sakalan. Sakalam! Yeah. Yeah, I know.

Yung mga Amerikano sa may isang babae na ginastos sa mga Pilipino so, sa akin. Ginawa ng mga Pilipino, nilasing nila yung mga sundalong Amerikano sa At nung lasing, nilasing nila yung mga sundalong Amerikano, uh, binalot nila sa Dagdag bawas yung sayo. Hindi nilasing. Inatake nila habang nag-morning mess. Yes, nakasandalang mga baril. Yes, sir. Ha? Yes, sir. Sino ang namuno doon? Mm -hmm. Oh, hindi na mataka doon, hindi na alam. Ha? Si Abando, yung tipo police. Ha? Tama? Yes, yes, With the help of two guerrilla leaders ng Samar. Yes, ha? Yung mga yes, tao ni Vicente Lucman. Yes, sir. ba? mas lang At saka sa Katpalugan, andiyan yung unang uh, Scout Training Center sa Pilipinas. Yes, ba? Diba? 1944, nag si Makarto, tama? Yes, Kasama yung Alamo Scout at doon tinayo dyan sa Samar. Si Kapahigil ito. yun yung pinagmula ng scout ranger. Yes, ha? Doon may ilog dyan, sa malaking ilog dyan, di ba? Nagilid sa dagat? Yes, Anong tawag na ilog na yan? River, ha? andun ang uh, training center ng Alamo Scout. Yes, Puan mo? Yes, At yung mga tao na yon ang sumama doon sa pangatian rin dito sa Kabanatuan. Yes, Ayan, alam mo na? Yes, Ayan, ha? Kaya uh, mag, aral sa history kasi matutunan natin yung mga ginagawa nila, di ba? Yes, sir. importante ang training. Tama? Hindi pwedeng ilusog mo lang yung mga mandirigma mo. Wala mang training. Up. One. Up, up. Down, up, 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 down. down. Up. Down. Up. Three. Down, down. down. Up. Down. Up. up down. Down, down. Up. up, up okay. Fifteen. Ready, Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Up. down. <laughs> Eight, nine, ten. Go, go. Okay, 20 dahil ka na. 30, 20, 15. Okay. Okay, sir. Oh. Wow. Not, three, three lagi, yes, sir. O, diba? As for now, ba? 3 2 1 lang yan, diba? Yes, sir. exercise nyo dahil kayo ay mas 50. wag na Huwag na subrahan nanakita na, tapos 50 kayo. kayo. Yes, sir. Okay? okay. Down. Up. 1. Down. Up. 2. Down. Up. 3. Down. Up. 4. Down.

Ano yung expand? Yes, Ano yung expand? Absorb. Absorb. It absorbs, di yeah? ba? So, andito kayo. Absorb everything that is right. Kung so, mayroong hindi tama, itapon. Yes, sir. Baka may nakita kayo na hindi tama, gagahin nyo rin. Pag hindi tama, itapon. Ano yung maganda? I-absorb. Ganyan? Yes, sir. At pag ando na kayo, bigain, we share. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ha? absorb what is right, what is good, And you report doon sa unit. You squeeze and share the blessing, di ba? O yes, sir. Ang ganyan? Yes, yes sir. Si Arsuka, kung magaling kayo na leader, paano mo i-share is yung andyan sa expanse mo? Tama ba? Yes, yes sir. Yes, i-share mo yan. Kapag so, magpulos ka ng leaders, siya ang inig sabihin, magpulos din siya ng leaders. Principle of multiplication. Ang ganyan? Yes, yes sir. sir. Hindi addition, mag-add ka ng isa. Mag-add lang din siya ng isa. Hindi add ka ng isa, add ka pa ng another isa, mag-add ka ng isa, one, tatlo, multiplication. Dahil kung yung in-add mo na tatlo, ginawa mo siyang uh, leader, mag-multiply mag, <coughs> mag -multiply din siya, di ba? So, mag-develop din siya ng mga leader. So, down the line, sa dami ang mga mausay, tama ba? Yes, okay. sir. Hindi yung mausay, ito lang, ikaw lang naman din yun. Ha? Yes, sir. Mag alis mo, wala na. So, kailangan, mag-develop ka,